Magandang araw, mga kaitlog. Nandito po tayo sa ating maliit na farm. Ngayon po, titingnan lang po natin yung ating mga tanim. Parang madamo na naman. Pero bago po yan, mga kaitlog, intro po muna tayo. Parang madamo na naman, mga kaitlog, yung ating area. Medyo matagal-tagal na po nung ating mapalinisan to. Ngayon po, ito na po na yung nangyari. Parang nakakatakot na naman. Ito na po yung ating area, mga kaitlog. Mukhang kailangan naman ng linis. Magpapa-grass cutter na naman po tayo siguro. Pero nakikita na po yung mga langka. Hindi po tulad nung dati, yung maliit pa yung mga langka na halos natabunan na ng mga damo. Sa ngayon po dito, napakainit na. Kanina po, napakainit dito. Hapon na kasi tayo nakapunta dito. Ngayon lang naka-time.
Siguro po magkontak na naman tayo ng mag grass cutter dito. Pakyawan lang para madali. Pero palinisan muna natin yung mga gilid ng mga tanim. Baka po maisama. Madali po yung ating mga tanim. Yung ating mga niyog, wala pang bunga masyado. Napakamahal pa naman ng kopra ngayon. Wala na masyadong nagbebenta ng ano, per bunga. Dito kasi lahat ng mga may niyugan, kinukupras na nila. Yan po yung ating mga langka, mga itlog, oh. Tsaka dyan meron pa. Natatabunan lang ng mga damo. Ayun pa. Ayun pa, doon pa. Pero kanina naglinis sila sa ipot ng manok. Tapos yung mga ipot nilagay po sa ano, sa sako. Tsaka nilabas. Dito po sa ating entrance nilagay nila. May kakilala kasi ako na gustong humingi ng ano, mga ipot pang-abono. Kaya pinalagay ko na lang sa ano, dito sa may entrance para madali lang makuha yung nanghingi.
Nagbigay naman siya ng ano, sako, lalagyan, pero kulang. Kaya yung sako lang namin yung ginagamit. Ito po yung mga ipot, mga kaitlog. Sa isang building lang po yan. Tapos na kasi yung isang building. Nakuha na po ng ano, nakuha na po yung unang linis nila. Ito po yung ating farm, mga kaitlog, napakadamo na. Pati po dito yung ating langka. Di lang po muna tayo papasok, mga kaitlog, sa layer building. Dito lang po muna tayo sa labas. Pero yan po yung ating layer building number 1, mga kaitlog. Tsaka yung layer building number 2. Yan po. Tapos yung ating langgam na tatlo. Malaki na po yung kulungan nila. Ayan po. So, yan lang po muna, mga kaitlog. Wala po masyadong update. Don't forget to subscribe, mga kaitlog. Salamat!